Aprobado na sa second reading sa konseho ang franchising guidelines sa pag-apply og prangkisa sa mga tricycle sa GenSan. Gumikan sa majority votes nga seven versus five sa mga konsehal sa Sangguniang Panglungsod atol sa ika forty-third nga regular session Agosto eight.
How many objections? One, two, three, four, five. Okay, so how many? Uh, yes. How, how many? Six. Oh, si floor leader is here. So seven, simple majority.
Dungan sa pag-aproba sa ordinansa, giamendahan sab sa konseho nga ang mga driver nga mag-apply sa prangkisa kinahanglan adunay drug test, N B I o kaha police clearance. Tumong niini aron maproteksyonan ang mga pasahero batok sa mapangabuso nga mga tricycle driver sa dakbayan.
Nindot to nga amendment, mobuto to nga gi-welcome nato, gipasok nato dito sa ordinansa para nga masiguro ang safety sa mga sa riding public ug kato uban pa nga mga gi-introduce natong amendments sa na-revise ng daan nga ordinansa dito sa gihimo namo nga Committee en Banc uh, hearing.
Human sa pamahayag ni Konsehal Attorney Can Balieke, gihagit siya ni Konsehal Attorney Dominador Lagari Junior
I think the public should uh, hold them accountable kay una gihimo nila nga extension of uh, three years, no, ang uh, validity sa franchise, pero gihulog nila nga um, ma- murag mahuyos, no, ang ato ang uh, tricycle. Gamay na gani, mahuyos pa gyud siya at uh, forty-five inches nga width, no? So dili komportable ang uh, ato mga pasahero. So kamo na mga pasahero, sorry na lang mo, no, kay ingana ang pangutok sa ato ang twentieth Sangguniang Panglungsod niya. Dapat niya mag-suffer, no, ang katawhan sa ato ang uh, uh, tricycle, no? Og uh, para sa ako ah, kani is uh, murag ah, backward, no, ang ah, pangutok sa ato ang twentieth Sangguniang Panglungsod kay giaprobahan man sa majority. Og ah, for, for me, you know, anti-development, imbis na muusad ang um, syudad sa General Santos, paatras ang development.
Sa kinaulahian, dako ang pagpasalamat sa mga tricycle sa nahimong resulta sa hearing.
Ah, pag-release anang tulo ka tuig, magtigom na mi sa magpahimo mig sidecar nga dako kay karon wala man mi kwarta gyud. Unya magpasalamat po kog dako kami mga grupo namo sa nagreklamo nga Na-approve ang among reklamo nga walay cooperative, walay clustering o wala pay dako nga sidecar.
Dako sab ang kalipay sa laing tricycle driver nga si Ernesto Rivas.
Ah, mas maayo, maayo ang ilang kuan, maayo ilang gihimo kung ingon na ang ilang pamaagi. Mas ma nalipay pud ko, mas maayo na kay para maprotektahan pod para para kay siyempre kami po mga driver, ang uban mga driver kung abuso, damay pud may mga maayo.
Kini si Enami Mogpon in the heart of changing lives. Brigada News.